Ayan, isang truck. Ayan, isang truck ang dumating sa atin, no? <laughs> Ayan, mega love shout out kay Idol Gerald Ocomen Servilon. Yan, pinasabay niya po yung order natin. Linawin ko lang po, no? Hindi po isang truck to. So, isang truck nga lang po ang dumating pero hindi isang truck ang order natin. So, tinuruan nga natin yung ating anak na kapag may munti siyang negosyo at kumita ng kaunti, sa umpisa pa lang, kailangan niyang paikutin ito. Hindi kagaya ng kapag kumita ay gagastusin na ako sa kung anumang luho. Kakatuwa lang kahit bata pa siya at estudyante na pagsasabay niya yung pag-aaral at ang kanyang pagbabakyard. Siyempre, nandito lang tayong kanyang mga magulang para gabayan siya at turuan sa kanyang dapat na gawin. Ito nga, dahil nung nakaraang araw, nakabenta siya ng dalawang maliliit na kambing. Backyard man sa paningin, kumikita pa rin. At dito nga, isa-isa nang binababa yung ating mga in-order. Ayan na, halo-halo na dyan. Meron tayong limang sako ng corn silage at meron tayong limang iba't ibang klase ng pakain ng feeds. Yung isa nga dyan ay darak ng mais, isang pollard at isang copra meal. At dalawa naman dyan ay dalawang rumsol feeds. Rumsol, baka naman! At heto nga, magbabayad na nga tayo. Mahirap na. Baka sa ating kadaldalan, makalimutan pa natin at habulin tayo ng ating idol na si Boss Gerald. Baka pag nagkataon, hindi na tayo makapagpasabay. So sa totoo lang, napakahirap humanap ng corn silage o ng mga ganitong feeds na hindi naman minimum ang order. Maliban na lang kung malapit ka sa kanilang lugar o ikaw mismo ang pipick up ng mga gusto mong bilhin. At heto nga, nababa na lahat.
So, hello po mga ka-backyard. Ito nga po pala, may mga sako po tayo dito. Yan, na-deliver po siya. Dahil nga po nakabenta po tayo ng kambing. Yan, bumili po tayo ng mga pagkain po nila. So, dahil nga po umuulan, yan, it's raining. Yan po si Daddy B. Kaya umuulan po siya ngayon, kaya dito po muna natin sila pinasuyo kila Lola. So, dyan lang po muna. Bukas po, kapag sakali pong hindi umulan, papasok na po natin sila dun sa bahay po natin sa likod. So, thank you po pala kay Sir. Ayan, so pinag-orderan po natin ito. Nakalimutan na po natin yung pangalan, pero check po ulit natin mamaya. Yan.
Si Boss Gerald nga. Ayan, si Boss Gerald Ocomen Servilon. Yan ha, huwag mo kakalimutan. Ha?
Happy-happy na po tayo ulit dahil may pagkain na po yung mga alaga po natin ngayon tagulan.
One eternity later.
At heto nga, dumating na yung araw na ating pinakahihintayan nga. Sinubukan pa nga natin gamitin yung ating motor, no, para lang maipasok natin. Pero sobra talaga hindi natin maipasok. Kaya ito, minamano-mano na lang natin. Gawa nga ng nababalahaw o nababara yung ating tricycle. Kaya ito, buti na lang at meron tayong napangasawa na napakalakas, malakas pa sa isang kalabaw. Ayan, so tulak ng tulak yan ang ating Mami B. Ayan ha, Mami B ha, peace tayo ha, huwag ka magalit ha. Gusto ko lang naman ipangalandakan na bukod sa iyong kagandahan, walang tatalo sa iyong kasipagan. Oh, kayong mga manonood dyan ha, huwag na kayong kumontra. Sumang-ayon na lang kayo at baka mamaya ako ay mabatukan. At eto nga, dahil nga tayo napagod na, so si Mami B na naman ang siyang maghahatak at ako naman ang magtutulak. Gaya nga ng sabi ko, dito sa aming pamilya, ang lahat napapagaan kahit gaano kahirap pag kami ay sama-sama at nagtutulong. Ito nga ang aming sitwasyon dito dahil nga nasa gitna kami ng bukid, ay ganyan ang aming sitwasyon tuwing tag-ulan. Hindi naman laging ganito dito, tuwing tag-araw naman ay nakakapasok ang ating service at hindi naman tayo nababalahaw. Sabi nga sa balita, ang buhay ay weather-weather lang.
Ito nga, maputik yung ating dinadaanan, kaya nga lagi tayong nakabota. Nang sa gayon, hindi naman masaktan ang ating mga paa. Imagine kung iisipin mo pa lang, sampung sako ang ating hahakutin, pero dahil nga tulong-tulong, gaya nito, kahit pagod, talagang pagtsatsagaan at ayan nga, sumakit na yung ating katawan. Ito nga, makapag-stretching-stretching muna. Pakita mo, Daddy B, unat-unat muna. Yan, diba ang galing? At ito nga, isa-isa na naming pinapasok dito sa harapan ng bahay. Nang sa gayon naman, may pagpapatungan sila ng mataas-taas at hindi basta-basta mabasa ng ulan. Natuto na kasi kami sa aming pagkakamali na sa tuwing ganitong pagkakataon na parating na yung tag-ulan, kailangan meron na tayong nakaimbak na mga pagkain para nang sa gayon o bumagyo man ay hindi na natin aalalahanin ang mga kumpay o papakain pa natin sa ating mga mahal na alaga. Yan kasi talaga ang unang-unang na-experience namin na mahirapan kami noong panahon tag-ulan ng unang taon ng aming pagbabakyard dito sa ating mga alagang kambing ng ating anak na si Dangdang. So guys, ito. Pahirapan ng pagpasok ng mga pang-stock natin ng mga pakain para sa mga alagang kambing ng anak natin. So nakakadalawang corn silage pa lang tayo na nahakot dito. Tapos isang darak ng mais tsaka yung uh, pollard. Ayan. So meron pang anim na sako doon. Pahinga lang tayong konti, buti na lang. Andyan si Mami B. Ayan. Shout out kay Mami B. Ayan. Talagang nakasuporta sa uh, pagbabakyard natin, no. Uh, ayan, saludo tayo sa mga misis na ayan, talagang nakasuporta sa atin. Ayan ito. Nag-stock na tayo ng pakain. So kahit sabihin pa natin na magastos, okay lang. Kasi yung pinambili natin dito is di naman galing sa bulsa natin. Galing na mismo sa mga alaga natin. Uh, sila na mismong bumibili ng pagkain nila kasi nga yun, nakabenta nung nakaraang araw na dalawang bisero yung anak natin. So nagdagdag lang tayo ng kaunti para maisakto natin sa uh, sampung sako nga na pakain na para sa mga kambing natin yan. Happy farming sa inyong lahat guys.
Hanggang dyan po muna mga ka-backyard.